Sa pagpapatuloy, ngayon alam ko na kung bakit takot na takot kayong lahat, bulalas ni Jiang. Hindi na siya naghintay ng tugon at agad na lumingon. Kumislap ang kanyang mga mata na puno ng tahimik na tindi. Itinaas niya ang kanyang kamay, at kasabay ng mababang ugong ng enerhiya, isang kakaibang kaong nagliliwanag ang biglang lumitaw mula sa kawalan. Natigilan ang lahat, namutla ang mga mukha nila sa pagkabigla. Anong uri ng kapangyarihan ito? Bulalas nila. Lumapit siya ng kalmado sa kahon at ipinatong ang palad dito. Sa isang iglap bumukas ang kahon. May biglang napabulalas. Ano? Nabuksan niya ang isang nakapako at matibay na kahon gamit lang ang kanyang mga kamay. Pagbukas niya, natigilan ang lalaki. Namutla, lumaki ang mga mata, at muntik nang hindi makahinga. Dahan-dahan, tila nilalamon ng nakita, lumuhad siya at marahang hinaplos ang kahon. Mahina niyang binigkas, halos pabulong, Molotovs ito, kahanga-hanga. Hindi na nag-aksaya ng oras si Jiang. Tumalikod siya, kasunod sina Chen Chong at Zhang Shengjie sa kanyang tabi. Tahimik at matatag, naglakad silang tatlo papalapit sa dulo ng pasilyo. Nagbigay siya ng huling utos, malamig ngunit buo ang tinig, kung may makalusot, gamitin niyo ito para ipagtanggol ang sarili niyo. Nagkibit ang matanda, naguguluhan. Makamakalusot, anong ibig mong? Ngunit napatigil siya nang marinig ang yabag ng mabilis na mga paa. Napatingin siya sa tatlong figure na tumalon mula sa gilid ng gusali. Napasigaw siya, halos hindi makapaniwala, ito na ang ika-16 na palapag. Hamampas ang hangin sa kanila habang bumabagsak. Ngunit pagdating sa lupa, perpekto ang kanilang paglipad, nakabaluktot ang tuhod, sabay putok ng alikabok sa kanilang mga paa. Kasabay nito, napalingon ang mga halimaw. Mga matang nagngangalit, mga pangil na naglalaway, at sabay-sabay na umatake. Hindi na naghintay si Jiang. Parang kidlat, sumugod siya, sinunggaban ang pinakamalapit na halimaw sa ulo, at walang hirap na pinigtas ito. Sa kaliwa, bumulusok si Chen Chong laban sa alon ng mga nilalang. Bawat suntok ay nagbabali ng buto, nag-uumpog ng bungo, walang sinasayang na galaw. Sa kanan, si Zhang Shengjie ay parang sayaw ng kamatayan, mabilis, matalim, bawat hiwa ay eksaktong pumapatay. Mula sa itaas, napatitig ang mga tao sa bintana. Mga bibig na kanganga, mga mata nanlaki. Anong klase tong tatlong to? May namutawi. Anong mga nilalang yun? Nanginginig ang isa. Ngunit walang oras para mamangha. Sumigaw si Li Cheng, nagliliyab ang mga mata, tigil na ang pagtitig. Ihanda ang sarili niyo para sa mga makakalusot. Ang may tiwala sa kakayahan, kumuha ng Molotov at bantayan ang hagdanan.
Ang iba naman, alisin lahat ng pwedeng masunog sa paligid. Agad na kumilos ang lahat. Ilan ay sumugod, nanginginig ang kamay ngunit matatag ang mga mata, kinuha ang Molotov. Ang iba na may nagmadaling naglipat ng mga bagay, naghahanda para sa desperadong depensa. Sa ibaba, puro kaguluhan at gilas ang tanawin. Ilang minuto ang lumipas, ngunit walang halimaw na nakatagal. Dugo ang nagkalat, katawan ang bumagsak, at sa huli, katahimikan. Isang huling pagbagsak ang umalingawngaw sa lupa. Huminga ng malalim ang ating bida. Sa wakas, tapos na. Lumingon siya sa kanyang mga kasama. Brother Chong, Zhang Shengjie, suriin niyo ang mga bangkay para sa mga core. Tumango ang dalawa at agad nagsimulang maghanap sa mga patay. Ako naman aalis titingnan kung anong bagay ang flower carts na ito. Saad ni Jiang. Samantala, sa loob ng gusali, nakalaban din sina Li Cheng at iba pa ng maliit na grupo ng mga halimaw. Ngayon, sa wakas, parang ligtas na muli. Lumapit ang matandang lalaki, kitang-kita ang ginhawa sa kanyang mukha. Sumigaw siya ng malakas. E patawag na ang lahat. Wala na ang panganib. Unti-unting nagbago ang eksena, naiwan ang digmaan sa likuran, at ngayon, sa ilalim ng nakakatakot na katahimikan ng kagubatan, mag-isa nang naglalakad ang ating bida. Bawat hakbang ay maingat, matindi ang pakiramdam niya, parang talam na laging handa. Ang hangin ay mabigat, puno ng kaba. Ang mga puno ay baluktot, parang may malas na anyo. Hanggang sa siya'y huminto, naningkit ang mga mata, nakatutok sa isang nakakasuklam na bagay, isang pulang masa na pumipintig, nakatago sa mga baging at nabubulok na laman. Kumikilos ito, humihinga, naghihintay, isang ngisi ang gumuhit sa kanyang labi. Tung halimaw, walang duda. Ito ang flower carts, ito ang katawan ng core. Halos hindi pa siya natatapos sa iniisip nang biglang sumabog palabas ang nilalang sa isang marahas na ambush. Mga galame na parang ahas ang sumugod. Pero mas mabilis siya, tumalon siya sa gilid, gumulong sa basang lupa, nakangiti, nanginginig sa pananabik. Ang lakas, baka kasing lakas ni Zhang Shengjie. Ngunit hindi siya nagpatagal. Muli umatake ang nilalang, mga galame na humahampas sa galit. Ngayon, hindi na siya umiwas. Sinunggaban niya ang dalawang galame, mahigpit na hinawakan, saka isinandal ang paa sa lupa at tumawa ng malakas, umuugong sa gubat. Medyo sanay na ako sa mga tulad ni Ong May galame nitong mga nakaraang araw. Nabigla ang halimaw, lalo pang nagngalit. Biglang umatake ang isa pang nakatagong galaw, mabilis at tuso. Ngunit ngumiti lang si Jiang, kumikislap ang mga mata. Hindi uubra, nakita ko na ang teknik na yan mula sa lahi nyo. Binuka niya ang bibig, huminga ng malalim. Umikot ang hangin, nang alog ang mga dahon. May higop na parang vacuum, sinisipsip ang paligid papasok sa kanyang dibdib.
Kasabay nito, dumaloy ang lakas sa kanyang katawan. Humigpit ang hawak niya sa mga galame at hinayla ng buong puwersa. Natumba ang flower cart, lumuhad ang katawan nitong nakakadiri, umalingawngaw ang lagkit na tunog. Bago pa ito makabawi, binitiwan ni Jiang ang mga galame at biglang sumugod. Parang kidlat ang kanyang galaw, matulin, matalim, walang awa. Dito na nagtatapos ang mga trick mo. Inactivate niya ang kanyang skill, Slave Mark. Matapos niyang gisingin ang kapangyarihan ng kanyang Slave Mark, pumailanlang ang ating bida sa himpapawid na parang galit na Diyos. Yumalulong ang hangin habang tinatahak niya ang ere, mga matay nakatutok sa nakakadiring nilalang sa ilalim, ang baluktot na flower cart. Sa ilang segundo lang, naabot niya ito, balot ng marahas na aura ang kanyang katawan, at boom! Pumutok ang liwanag, parang mismong mundo'y sumabog. Umuga ang lupa, umusok ang hangin sa init at enerhiya. At saglit, para bang mismong kalangitan ay nabiyak. Malayo, sa loob ng isang wasak na gusali, dalawang figure ang natigilan. Isang matanda at isang binatilyo, nanunood sa nangyayari mula sa basag na bintana. Nagbago ang ekspresyon nila, mula paghanga tungo sa hilakbot. Namutawi sa bibig ng binata, nanginginig, yun ang tunay na flower cart. Hindi pa yun tapos. Paparating, paparating yun sa atin. Napa-atres si Professor He, nanginginig ang tinig, hindi dahil sa takot kundi pagkakakilala, hindi ito ilusyon. Ang anyong yan, nakita ko na dati. Yan ang tunay na flower cart. Ang orihinal nitong anyo, hindi ko yun malilimutan. Ngunit hindi doon nagtapos ang kaba. Nagpalingga ang binata, halos magpanik. Nasaan si Brother Jiang? Huwag mong sabihin, nilamon na siya ng halimaw na yon. Biglang naputol ang usapan ng may umalingawngaw na tinig mula sa itaas. Kalma, halos pabiro, Zhang Shengjie, Brother Chong, kumusta ang lagay? Doon sa mga plant creature sa ibaba, may nakuha ba kayong mutant cores? Siya iyon, ang mismong sumalakay parang kulog ilang saglit pa lang ang nakakalipas. Natigilan si Zhang Shengjie, nagtaas ng kanyang daliri, ngunit sumagot pa rin. Yung mga paa ng centipede, wala. Pero yung spider legs, may doble. Hindi lahat, pero sapat para maging mahalaga. Sumunod ang boses ni Chen Chong, magaspang at mabilis, hindi lahat meron, pero marami-rami rin. Huminga ng malalim si Jiang. Kinusot ang buhok, at tila wala na sa kanya ang kaguluhan sa ibaba. Pagod, ibinulong niya, isa parang ngumunguya ng graba. Yung isa naman puro kalokohan sinasabi. Nakakapagod. Habang nakahinto siya, hawak ang noo, biglang may boses na sumabat mula sa ibaba. Kalma, may edad, ngunit may halong alinlangan, Brother Jiang, tungkol doon sa flower cart sa ibaba.
Ngunit hindi tensyonado ang naging tugon. Bagkus, nakangiti pa siya, halos natatawa. Isa na siya sa atin. Natahimik ang lahat, mabigat, hindi makapaniwala. Ang iilang salitang iyon, mas malakas pa kaysa anumang hampas. Nagkatinginan ang lahat, mga mandirigma, siyentipiko, mga nakaligtas, lahat namutla, hindi makapaniwala. Isa sa atin, anong ibig mong sabihin, na isa sa atin? Sigaw ng isa, halos mabasag ang boses. At sa isang iglap, nagbago ang eksena. Lahat ay nakatayo sa labas ng guho ng gusali, nagtipon malapit sa flower cart. Ang nakakadiring halimaw ay tahimik na, wala nang bangis, bagkus parang sunod-sunuran. Lumapit si Jiang, tinaas ang kamay. Kalma lang, hindi na ito mananakit. Gulat ang umalon sa grupo. Totoo ba ito? Posible bang mapasunod ang ganitong halimaw? Nagtagumpay ang kuryusidad ng matanda kaysa takot. Dahan-dahan siyang lumapit, bawat hakbang mabigat, at sa panginginig ng mga daliri, hinaplos niya ang flower cart. Sa una, wala, ngunit biglang lumaki ang mga mata ng matanda, hindi makapaniwala. Napaamo mo, paano mo nagawa ito? Bulong niya, puno ng paghanga. Ngumiti lang si Jiang at tumingin sa kanya. Elder He, isa kang botanist. Ano sa tingin mo ang nilalang na ito? Hinaplos ng matanda ang kanyang balbas, nakatitig pa rin sa halimaw, at nagsalita hindi bilang nakaligtas, kundi bilang iskolar, kahit nag-mutate siya bilang halimaw, dala pa rin niya ang instincts ng isang halaman. At gaya ng hayop, ang mga halaman ay naglalaban din. Ang kompetisyon sa liwanag ng araw ay walang hanggan. Ang mga puno, hindi agad sila umiiral. Nag-evolve sila, tumayog para maagaw ang sikat ng araw. Ang maliliit na halaman, walang laban, unti-unting nanghina. Kaya nga sa mas siksik na gubat, mas kaunti ang damo sa ilalim. Ang hula ko, sa mutation nito, nawala ang bentahe niya. Nawalan siya ng akses sa liwanag. Kaya napilitan siyang maging mandaragit. Hindi dahil sa gutom, kundi dahil desperado. Para mabuhay, kinailangan niyang kumain ng buhay mismo. Naghari ang katahimikan. Ang bawat salita ng matanda, parang sinaunang katotohanan, malupit, hubad, ngunit totoo. At sa unang pagkakataon, hindi na lang nila nakita ang isang halimaw. Nakita nila ang isang nilalang na niluwal ng kalupitan ng kalikasan. Hindi masama, kundi nag-evolve para mabuhay. Tahimik si Jiang, taos ang respeto. Ang lahat ng sinabi ng matanda, makatwiran. Ang kalikasan ay isang digmaan, at ang flower cart ay isa lang sa mga desperadong mandirigma nito. Ngunit bago pa tuluyang humupa ang hangin, gumalaw ang flower cart.
Unti-unting kumilos ang mga galame, kumikilos papalapit sa ating bida. Hindi agresibo, pero hindi rin nakakakampante. Napansin ito ni Li Cheng. Agad siyang nagtensyon, hinugot ang sandata. Namutla si Li Cheng, sumigaw, "Mag-ingat ka." Ngunit bago pa makagalaw, tinaas ni Jiang ang kanyang kamay. Tigil, huwag niyong salakayin. Hindi na siya makakasuway sa akin. Tingnan muna natin kung anong gagawin niya. Napatigil si Li Cheng, nanginginig, mahigpit ang hawak sa espada. Patuloy ang paglapit ng galame, dahan-dahan, hanggang sa pumulupot sa batok ni Jiang. Mahigpit nitong hinawakan siya. Sa isang iglap, napadilat ang kanyang mga mata. May kumislap, isang anino ng kadiliman, dumaan sa kanila. Sandali lang pero sapat para isipin ng lahat na kinuha na siya ng halimaw. Ngunit mabilis ding bumalik ang liwanag sa kanyang paningin. Matatag, lumingon siya kay Elder He at nagsalita, "Elder He, tama ang pagsusuri mo. Ang buong lungsod na ito ay naging larangan ng labanan ng mga mutant na halaman. Mga nilalang na natalo sa kompetisyon ng kalikasan." Lumapit siya sa flower cart na ngayoy tahimik at hindi na gumagalaw. Simula ngayon na isa ka ng alipin ko, ang buhay mo, responsibilidad ko na. Bumigat ang kanyang tinig, matatag, may autoridad, ngunit may halong malasakit. Halika, at para bang kanina pa ito naghihintay sa utos na iyon, nagsimulang maghiwa-hiwalay ang napakalaking anyo ng flower cart. Mula sa nakakadiring anyo nito, nagbago ang katawan sa anyo ng mga kumikislap na hibla ng liwanag. Parang itlog ng nagliliwanag na enerhiya, dumaloy ito diretso sa kamay ni Jiang. Dahan-daang sumanib sa kanya ang buong diwa ng halimaw, hanggang sa tuluyan itong nawala sa loob ng kanyang braso. Tanging malabong anino ng mga galame na bahagyang kumikibot sa ilalim ng kanyang balat ang naiwan. Nanlaki ang mata ni Li Cheng. Napaatras siya, halos mabuwal, sabay hawak sa ulo. Yung halimaw na yon, saan na napunta? Hingal niya. Ngumiti lang si Jiang. Nakasama na ito sa akin. Isa na itong symbiotic. Itinaas niya ang kamay, nakalahad ang palad. At sa isang iglap, sumulpot ang mga galami mula sa kanyang balat, kontrolado, eksakto, at ubod ng lakas. Isang mabilis na galaw ng kanyang pulso, lumipad ang mga galami papunta sa malapit na puno. Sa isang kisap mata, binalot nila ang puno, hinigpitan, at nabali ito ng malinis. Natigilan ang lahat, nakatulala sa nakitang kapangyarihan ni Jiang. Maging si Zhang Shengjie, hindi napigil ang mapabulong, mas malakas pa kaysa sa sarili kong mga galame.
Kasunod noon, isang malambot na ding ang umalangaw. Isang kumikislap na abiso ang lumutang sa harap ni Jiang. Binasa niya ito, at isang malapad na ngiti ang gumuhit sa kanyang labi. Achievement unlocked. Sa wakas, nagbago ang tanawin, parang kumurap ang mundo. Isang tore ang sumulpot, ang Central Stronghold, ang pangunahing base ni Jiang. Sa loob ng isang madilim na silid, nakatayo ang isang demon girl. Ang liwanag ng buwan ay bumuhos sa kanyang figura, kumikintal sa mapulang mata at maamong ngunit mapanganib na anyo. Tahimik ang kanyang ekspresyon, payapa ngunit may halong kasamaan. Hanggang sa isang biglang tok-tok sa pinto ang bumasag sa katahimikan. Lumingon siya at gumuhit ang isang tusong ngiti sa kanyang mga labi. Mukhang may isa na namang isdang kumagat sa pain, bulong niya, kasabay ng malambot na tawa. Dahan-dahan siyang lumakad, bawat hakbang ay sinasadya, at binuksan ang pinto. Nakatayo roon ang isang binata, may ngiting nahihiya ngunit puno ng pag-asa. Nasa kamay nito ang isang maliit na kahon, maayos na nakabalot, at sa loob ay isang cake. Nagdala ako ng kaunting midnight snack, masigla niyang sabi. Itinaas ng demon girl ang kilay, kunwari iritado. At sinong nagsabi sa'yo na dalhan ako nito? Bahagyang natawa ang binata, medyo kabado. Wala, ako lang ang nakaisip. Naalala kita, kaya naisip kong dalhan ka. Sandali silang natahimik, at saka muling ngumiti ang dalaga, ngiting mas matamis, ngunit mas mapanganib. Kumislap ng mas matingkad na pula ang kanyang mga mata. Marahan niyang ipinatong ang kamay sa balikat ng binata, dahan-daang yumuko. Salamat, bulong niya, malambot at malagkit ang boses. Sapat na iyon para sumibol ang pag-asa sa puso ng binata. Sa sobrang saya, bigla siyang sumugod, nais yakapin siya. Ngunit nasalo siya ng dalaga, marahang itinulak palayo. Anong ginagawa mo? Malamig na tanong niya. Namula ang binata, agad umatras, nauuto, papasensya na. Hindi ko sinasadya. Ngunit natawa lang ang dalaga, maiksi at puno ng biro. Kumislap ang mga mata, puno ng kapilyuhan. Maraming tao rito, at manipis ang mga pader. Lumapit siya ng mas malapit, halos nakadikit ang labi sa tenga ng binata. Paano kung lumabas tayo sa pabrika at maglaro ng mas mapanganib na laro? Agad naman na sumang-ayon ang binata dahil sa kasabikan.